Araw sa inyo lahat. Ako po si John Patrick B. Celso mula sa Grade twelve STEM. And nandito ako para talakayin ang sampung uncommon words o sa Pilipino, mga di pangkaraniwang salita. Dahil buwan ng wika ngayon, may mga alam ba kayong mga uncommon words? Kung wala, ne, meron ako ditong sampung halimbawa at gagamitin natin sa pangungusap. Una ang salitang abago. Abago ay ang pangalan ng tao. Ito ay ginagamit bilang pantangi. Halimbawa nito, si Abago ay kilala sa kanilang baryo bilang masipag na magsasaka. Pangalawa, hinlalato. Ito ay karaniwang tinatawag na hintuturo o middle finger sa English. Halimbawa, natusok ng tinik ang aking hinlalato habang ako'y namimitas ng rosas. Pangatlo, huyango. Isang uri ng insekto o maliit na hayop gaya ng tuko o butiki. Halimbawa, ang huyango ay dahan-dahang gumagapang sa pader ng lumang bahay. Ikaapat, liknayan. Agham na tumatalakay sa pag-aaral ng pisika. Ingay. Halimbawa nito ay sa asignaturang liknayan, pinag-aralan namin ang galaw ng mga planeta. Ikalima, marahuyo. Labis na humanga o naakit sa isang bagay. Halimbawa, ako'y lubos na marahuyo sa ganda ng paglubog ng araw sa dalampasigan. Ikaanim, panitik. Mga titik o simbolo ng pagsulat tumutukoy rin sa panitikan. Halimbawa, maraming kabataan ngayon ang nahihilig sa pagbasa ng mga akdang panitik. Ikapito, sipnayan. Agham ng mga bilang o matematika. Halimbawa, sa sipnayan, mahalagang maunawaan ang tamang paggamit ng mga formula. Diba? Ikawalo, talaksan. Tumpok o hanay ng mga nakasalansan na bagay. Halimbawa, inayos ni Liza ang talaksan ng papel sa kanyang mesa bago umalis. Ikasyam, talingtingan o pinakamaliit na daliri sa kamay o paa o sa Ingles ay pinky finger. Halimbawa, nasugatan ang aking talingtingan matapos madapa sa kalsada. At last but not the least, ang ikasampo, talir, isang sanga o tangkay ng halaman. Maaari ring tumukoy sa maliit na bahagi na nakausli. Halimbawa, bali ang talir ng dahon matapos itong hampasin ng malakas na hangin.
So, yun lamang po ang mga sampung uncommon words. Sana ay may natutunan kayo. Ako po ulit si John Patrick D. Celso. And that's all. Thank you. Pasensya na po kung wala po akong ilaw kasi madilim po dito at wala kaming kuryente sa amin. Yay!